Etong ganap nga pala ngayon for today's video ay kahapon pa nga ito at ngayon ko nga lang nai-upload dahil busy nga kahapon.
Bali, magluluto nga pala ako dito ng sinigang na baboy, kaya ere nga at ginagaya ko na nga yung mga sangkap na gagamitin ko.
Syempre, hindi mawawala dyan yung gabi dahil ito nga yung favorite ko sa sinigang.
Mas bet ko talaga sa sinigang is yung malapot talaga at maraming ang gabi.
Kayo ba mga mare, anong favorite na gulay nyo sinasahog dito sa sinigang?
I-comment nyo na nga lang dyan sa baba para malaman ko at maitry ko nga sa susunod na luto ko ng sinigang. At ere nga mare, hiniwa ko na nga dini yung karne. After nyan ay lulutuin ko na nga to. Nagpainit na nga ako dito sa kaldero ng mantika. Tapos nyan ay igigisa ko na nga tong sibuyas at kamatis. Lulutuin ko nga lang tong kamatis sa paggigisa at maya maya nga lang ay ilalagay ko na nga yung karne. Simula nga nung natikman ko yung way na ganitong pagluluto ng sinigang ay ito na nga yung ginagawa ko. Dati kasi mare, yung way ng pagluluto ko is yung pakukuluan ko na nga lang yung karne kasama yung mga sangkap. At mare, kapag ganirin na nga yung karne nyo ay pwede nyo na nga yan lagyan ng tubig. Kaya maglalagay na ako dito ng dalawang tasang tubig. Tatakpan ko na nga lang to at hihintayin ko nga na lumambot yung karne. Maya-maya nga lang mare, ere na nga at kumukulo na. At sa mga oras nga na ito mare, ilalagay ko na nga tong gabi. Mas bet ko rin kasi sa gabi yung lutong-luto siya o yung madudurog na. Nag-add nga pala ako dito ng isang tasang tubig. Nag-add na rin ako dito ng patis. Tapos niyan mare ay tatakpan ko nga lang to at hihintayin ko nga kumulo. And maya-maya nga lang mare, ere kumukulo na ulit. Kaya ilalagay ko na yung mga gulay. Nilagay ko na nga dito yung siling haba, okra at saka yung kangkong. Bali tatakpan ko nga lang ulit to hanggang sa maluto yung aking gulay na nilagay dito. At nung naluto na nga mare itong gulay ay nilagay ko na nga tong sinigang sampalok mix. Mas masarap din sana dito ay yung sinigang sa gabi, kaya lang ito lang yung available dito sa bahay. And maya-maya lang mare, ere na nga at luto na yung ating sinigang na mamoy. Kaya mga mare, tara kain muna tayo. Fast forward na nga mga mare, after namin kumain ay naglinis naman ako dito sa bahay namin. Ngayon nga kasi yung birthday ni Daddy Jeff at dito nga namin gaganapin. Kaya naman for the busy talaga ang mare nyo kahapon at hindi ko na nga ito na i-upload agad. After ko nga dito maglinis ng bahay ay pumunta nga ng palengke yung kapatid ko kasama yung mga pamangkin niya. Kaya gustong gustong sumama na itong dalawa sa tita niya kasi ayar nakabudol nga sila sa tita niya. Nagpabili nga si Stacy dito ng balloon. Kaya naman meron na namang isang batang masaya for today's video. At sa totoo nga lang mare Eri nga at hindi naman to tinantanan ni Stacy hanggat hindi pa nauubos yung balloons niya. After nga maglaro din ni Stacy ng balloons ayar, nag-TikTok naman sila magtitita.
Maya-maya lang din mare, ayan dumating na nga yung handa ni Daddy Jeff. Bale mare, sumali nga pala ako sa birthday paluwagan kaya may handa ngayon si Daddy Jeff. Kaya ere nga at inaayos ko na at baka dumating pa nga yung mga bisita niya. Kainaman nga mare, pag sumali ka sa birthday paluwagan ay hindi mo nga ramdam yung gastos mo. At ayan na nga mare, ready na nga yung mga foods ni Daddy Jeff dito kaya sinindihan niya na yung kandila.
At
Yung si Daddy Jeff nga yung may birthday pero si Stacy yung magboblow ng candle.
na
Nako mare, pag pinigilan mo yan ay iiyak pa nga yan. Ayan mare, for the photographer mo na nga ang person dito.
at
Kailangan nga daw ay gandahan ko nga daw yung kuha sa kanya. Maya-maya nga lang ay nagdatingan na nga yung bisita dito ni Daddy Jeff kaya naman nagumpisa na silang kumuha dito ng pagkain. At sumabay na nga din kami dito mare sa pagkain nila. Sa totoo lang talaga mare ay wala naman talagang plano tong si Daddy Jeff na maghanda sa birthday niya. At ako nga lang kasi yung sumali dun sa birthday paluwagan.
at
Sa totoo lang mare ay dapat nga sa birthday month nga ng mga Junakis kayon kaya lang ay wala na nga available.
kaya.
Kaya naman kay Daddy Jeff na lang napunta. Mare, kung nagustuhan mo nga tong video na to ay i-like, i-share at huwag mo na rin kakalimutan mag-follow sa aming page. Yun lang muna. Salamat sa panonood!